Hello, hello mga mga kuryente, mga nag-aaral mga gumawa ng kuryente o dati nang gumagawa ng kuryente dyan, yung mga kakuryente natin. Testing natin to mga idol. Kung oh, ingat-ingat na ng daga itong switch dahil sa na-stuck. Pati itong isa, stuck na rin to, oh. Ito, testing natin to mga idol. Ang battery ito, positive, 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 negative connection. Itong may buhol na sign, dito natin ikakabit sa switch. Ito yung switch niya. Oh, ito. Ito yung switch. Ito yun. Kabit natin yung wire. Yan, battery. Yung isa, ito, negative, negative battery. Lagay natin dyan. Ano ba yung ano natin? Liyabe. Oh, wala yung liyabe ko. Yun. Hmm. Ito yung wire na to. Gawin natin wire sa output. Mga idol, ito. Ito na yung switch. Oh. Ayun. Tunog na. Oh. Mm. Kakagulat naman to. Ito yung output niya mga idol, oh. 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 Hmm. Maapoy na mga idol. Yan yung pangtilapia natin mga idol. Hmm.
Hmm. Oo. Yan. Ito yung ginagamit kong pang tilapia mga idol. Yan o. Oh. Turo ko lang sa inyo mga idol. Pagkabaliktad man ang kabit sa baterya, okay lang, parehas lang ang kuryente. Hindi totoo na mahina ang kuryente pag baliktad ang kabit. Hindi, walang katotohanan yun. Ayan, pagbaliktarin natin. Itong negative, ilagay natin dito sa positive. Ay, ilagay natin dito sa switch. Ito kasi positive nakalagay dun eh. Kaya ito naman negative ang lalagay natin sa switch. Ayun. Yan. Ito naman positive ang ilalagay natin dito sa negative sign. Ayan o. Titingnan natin yung output niya kung totoo ba na humihina o hindi pwede gamitin. Ayan. O. O, try natin. O. O. Naapoy pa rin, ano? Hmm. Hmm. O, ayan. Parehas, ganun pa rin mga idol. Yung output niya. O. O, diba? O, diba? Diba? Ngayon, yung overheat naman niya, testing natin. Uh, paandarin natin ng ilang minute. Hmm. O, ayan. Ang tagal na mga idol, no? O, tingnan natin kung may init o wala. O, walang init yung contact point.
Ayan. Tapos, kung ang jumper naman, kung may jumper, gamitin natin ito. Yung tunog lang niya ang gagamitin natin mga idol. Hindi ko pwedeng basahin yung output na lumalabas kasi masusunog ang tester mga idol. Dami ko nang nasunog na tester dahil sa ganyan, katitesting ng output ng Diplatino. O, ayan. O. Direct yan. O. Direct na. O, ba't na wala? Sira na yata. Sira na yata yung baterya. Sira na, anak ng hukok. Yun ang sinasabi ko. Eh, ah, napihit dito. Ayun. Ayun. Ayan. Hindi yan tutunog pag nakalagay sa baterya, ganun. O dito lang, net and rod lang talaga tutunog yan. Kahit i-connect mo dito sa contact point, pang ibabaw, pang baba, walang tunog. Dito lang, yan lang talaga. Kasi ang nangyari dyan mga idol, yung unang rewind ng secondary, ano na kaagad, output na agad. Yung una, output. Yung huli, output din. Bahala na, bahala ka na dyan kung anong gusto mong gamitin. Rod, net, net, rod, ganun, kahit magkabali-baliktad. Pero, ang, ang magan-, ang, ang, ang totoo niyan kasi yung, yung secondary rewind, ang unang, unang dulo ng rewind, yun yung hindi humihila ng isda. Pag nako, nakukuryente rin yung isda, kaso hindi kagaya nung panghuling rewind, yun ay humihila ng isda. Nilalapitan ng isda talaga yun. Kahit pansinin nyo mga idol, kung dati kayo ng kuryente o baguhan, ang nilalapitan ng isda yung huling dulo ng secondary, yun. Yun ang pinaka-ground niya, itong unang dulo ng secondary. O, wala rin ano ito mga idol, walang, walang capacitor. Condenser lang. Sa bagay, capacitor pa rin naman tong condenser. Old name nga lang ng capacitor, condenser. Ayan, oh. Ang connection niyan, itong wire ng mga, mga condenser dito sa top.
Top connection, negative. Ito naman katawan dito sa kabila. Kahit magkabali-baliktad din ang pagkabit nito mga idol, itong condenser, hindi problema ang pagkabali-baliktad, hindi ano yun. Ang connection, yung unang rewind ng unang uh, yung unang rewind ng primary sa isang contact point sa vibrator. Yung huling dulo ng primary rewind battery, ayan o, oh, ganun o. Battery ang connection. Tapos yung isa na nakakabit sa contact point, negative battery na. Ganun ang connection mga idol. Kumbaga ganito yan. Sulat na nga natin. Ito yung, ako, ito yung core. Yung unang rewind mo, itong dulo, contact point. Contact point yan. Yung unang dulo ng primary mo. Yung huling dulo, battery, positive. Positive battery ang connect. Ngayon, itong kinabitan mong contact point na gano'n, battery positive na nga yan. Yung pang-ibabaw mo na contact point, ibig sabihin, negative battery ka na. Yung negative battery na ang ikakabit mo dyan sa contact point na pang-ibabaw. Yung condenser, yung isang wire dito, yung katawan dito, kahit magkabaligtad yun mga idol. Pati yung capacitor, mga ganitong capacitor, kahit balibaliktarin mo yan, hindi problema yan. Walang pola-polarity yan. Ganun, mga idol. Oh. Ayan, ikukondisyon na na. Ito, nakakondisyon naman, pero babaguhin ko na lang uli itong kwan kasi nag-crack na para ma magamit uli, manguryente uli. Hmm. Yan mga idol. Oh. Ito, ganun din ito. Na, ayan, kinakalawang na. Inaanay na yung kaha. Malalakas yan mga idol. Meron dito, ay ito na pala yung pinakita kong ano, no, yung ano, yung sinauna, ginaya sa sinauna. Ito yung pinapa-repair mga idol. Hindi ko pa nagawa ito, ilalagay ko na lang dito muna para matesting yung kuryente niya. No, yun. Okay mga idol, yan lang. Yun lang ang ano muna natin, upload natin. Thank you uli mga idol.
Mga guys. Okay, bye-bye mga guys. Paki-subscribe naman mga idol. Ma malaking tulong yan sa akin, yung pag-subscribe mga idol, kasi ganyan talaga. At saka yung paramihan ng views mga idol. Tapos yung pag-skip ng advertisement, nakakadagdag din yon sa mga YouTuber mga idol. Pa- Paki-subscribe mga idol. O, yan oh. Meron tayong rewinder dyan. Ayan oh. Iniba ko ng iniba ko yung ano niya, makinitan niya, para mas malakas ikutin. Kung mayroon kayo niyan mga idol, mabuti pa. Kasi kung ang dating kabit niyan, ito, yan, nakakabit yan dyan. Pagka yan ang ginamit mo, ang hirap ikutin. Mabilis mag-rewind, pero pagka ganyan, ang hirap ikutin. Hindi kagaya nitong ito, iniba ko. Yan, oh. Iniba ko yan. Oh, yan. Madaling ikutin yan. Oh, kahit na malakas na paghila, kayang-kaya mong ikutin kasi ganyan na. Malakas na. Oh. Yan, mga idol. Maraming salamat mga idol. Patalastas lang muna lang. Okay, mga idol. Shout out sa inyong lahat mga idol. Umpisa na tayo sa pangingisda. Baka ilang araw naman, upload tayo ng mahuhuli nating isda. Para naman makita natin yung mga isda kung meron pa. Ayan, thank you mga idol. Bye-bye na muna.